Before
Gani kay pwede man kani kapatid.
Basta mga mga dito, basta mga kuanan ko.
Ah.
Siya man aning
Kaya
Ay, mama madam.
Oh.
Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong ooperahan mga kalugit, no? Ang customer natin from Maa, Davao City, mga kalugit. So ayan, tingnan nyo, nagpalinis si madam sa iba. Namaga po ang kanyang kuko mga kalugit, four months na mga kalugit. Ayan, hindi pa gumaling. Ayan, nanonood daw malagi si madam sa ating um, ating vlog. So nakita niya ngayon, operahan na natin mga hi girl, I miss you so much.
Yeah, wala.
So ayan, lagyan natin ng magic sarap mga kalugit.
Fresh tayo eh.
So ayan.
Hi.
Amo gali sikreto nga hindi mo pakita anay sa pila ka bulan. Bulan nila.
Hala ay, mega ako nagpayat da. Nagpa-check up ka na.
Kamusta ang result?
Nangyari niya.
Kamusta ang result ni
Bago?
So ayan mga kalugit.
Yung buhok
Ay!
kapatid niya?
Asa man siya?
Uwi siya.
Ay, uli mo.
Parang balik.
Ah. Ayaw, ayaw. Wala, oy. Gwapo na kayo ng salon.
Yes.
Libre jud ko ani ron, char. Ah, busy man kaayo siya.
Ready ka na, madam? Dali ka oh.
Ah.
Kabalo ka?
Before
Gani kay pwede man kani kapatid.
Basta mga mga dito, basta mga kuanan ko.
Ah.
Siya man aning
Kaya
Ay, mama madam.
Oh. Ah.
Hello, long time no see, my friend.
Hello.
Ay.
Ouchie, ouchie. Ah. Ah, may ano. Ah.
Nana ko'y ano?
Mm.
Ito ba? Protein band strip. So mga kalugit, sa mga gusto po dyan magpaayos ng buhok nang hindi na daw eh, hindi pwede mariband, uh, sobrang dry, patay na patay po ang buhok nyo. Available na po ang Protein Street Bond here in Sherwin Ladrido Salon, Keratin Gold International, International na siya mga kalugit, no? So kailangan may budget po kayo, kailangan mabuhay ang inyong buhok mga kalugit. Ayan, ma-afford nyo yan mga kalugit, no? Medyo pricey lang siya mga kalugit, pero bongga-bongga ang result sa buhok.
Tinkya? Tinkya?
Na dito.
Oh, siya man ako. Di na ta kapalit yung sa ano.
Okay. Ah.
Hala ka, very good si Madam. Uy, perfect. Ayo ka, dam. Hindi na syokit.
Di unsa naman ang pag-antos, ma'am.
Ah.
Palihog ko, balik nyo akong poster diri, be. Itong dalawa kabilog diri.
<laughs>
Wala tanang bata ko hindi.
Agay! Wala na mo to.
Bilang ko.
<laughs> Sige.
Dili talaga sa kuko ba?
Ayaw tanawa, ma'am.
Ouch! Sakit, sakit.
Kayo. Kadlok.
Wait, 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 wait. Paginawa sa ako.
Ang ah, sa imong ilong ha.
<laughs> Di pa sa.
Grabe kayo mga kalug.
Sakit kayo, ouch! Naya na. Paginawa sa ako. Sakit kayo.
Yung
Nali na pa. Napa nabilin.
Gamay na lang.
Ay, sakit kayo.
Gani no, dugay kayo.
Tara na, last na ni siya. Ade lang.
Wala oh.
Ah!
Tarunga sa imong tiil.
Ay, napuli ka
Ah!
Nahirapan ang aking erlat diri.
sa
<laughs>
Ayo hila ha.
Ay, sakit. Ouch!
Mm.
Ah! Diyos ko, Lord. Wala na. Ah.
Paningot na siya.
Ay, sakit kayo.
Ay!
<laughs> Ayaw, ayaw, ayaw. Ikaw po, nang kamot ka sa ako, ng papa. Kumakumuta na ako. Ah, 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 ah.
Mm.
Masakit.
Nasuko na, suko na, suko na. Ah. Ah.
Sige kan kay.
Ayan.
Balay niyo.
Sakit gyapon di.
Sakit lang kayo samot man.
Diri.
Oh, ate.
Ah.
Agi niya lang na. So yung mga kalugit, kailangan talaga. Ayan na, ayan na. Okay. Mm. Mm. Okay na, madam.
Ay! Akong singot sa likod na.
Babae ang imong anak, madam.
<laughs> Babae gyapon.
Kailangan. Pauman ni paraspa ka.
<laughs>
Ay, babae imong anak tanan?
Tanan, babae.
Uy, Ginoo ko.
<laughs>
Ay, lalaki di ay.
Oh my goodness.
Lalaki na po doon.
Lalaki. So, lagyan natin ng magic sarap na natin mga kalugit.
Ah!
Do ginaunahan nyo ko dira aw.
Ayan, dam. Okay, okay na. Wala na may gatusok. Ayan, wala na no.
Wala na.
Ari lang umaayo ra na siya.
Mm.
Grabe kayo. Ay, Ginoo ko eh. Do airlat. So mga kalugit.
Mga bata na.
Grabe kay mga ano ni madam oh. Madam, hindi ka mag ano ha, bason ha. Ayo basan ni karon hantod ugma. Ayan. Okay, okay na. Wala na may gatusok. Diri ka di na sakit no.
Mm.
Man na.
Ay! Bang mata.
So mga kalugit, lagyan na natin ng oh, grabe kayo oh. So unlimited tayo sa Magic Sarap mga kalugit no.
Oh.
Mm. Gana, okay na. Wala na something wrong sa imong kinabuhi. Okay, lalaki ang nagbarang si mo, madam ha. Silingan mo lang.
Barang pa.
Ayan mga kalugit. So ano masasabi mo, madam? <laughs> Haggard kay si madam.
Yayay.
<laughs>
Sakit kayo, murag ako.
Na-stress si madam.
Murag nanganak.
No, finally, at least nalugit na si madam. Ano masasabi mo, madam?
Nanganak lagi katulo.
Ah?
Murag nanganak katulo.
Correct. So ayan, grabe kay iyang ano, oh. Diyos ko, oh. So madam, ano masasabi mo, madam, nga nalugitan na jud ka? Hindi ka na basta-basta magpahinlo kahit asa.
Wala.
Maano ka na, at least lesson learned na, di ba? Iwas, sometimes hindi man maiwasan nga banugod. Pero amo lang na eh. So basta mamaga, balik dayon, hindi nga patagalon pa. For example, magpalinis ka sa ibang parlor, pagkaugma balik ka dayon.
Ah.
Ana, hindi siya padugayang para hindi siya maglala. So mga kalugit, thank you so much.